Isang tao ang may dalang mahalagang bagay para sa iyo. Ito ay hindi lamang isang regalo, kundi isang simbolo ng lahat ng nararamdaman niya. Maingat na pinoprotektahan ng taong ito ang hiyas, sapagkat ito ay kumakatawan sa isang pag-ibig na nagnanais magtagal magpakailanman. Kapag ito ay dumating sa iyo, unawain, hindi ito isang simpleng kilos, ito ay isang tahimik na pangako, isang pangakong walang salita. Ito ang patunay ng isang damdaming hindi nais na magtapos. Handa ka na bang tanggapin ito? Ang hiyas na ito ay hindi napili ng basta-basta. Nagkaroon ng sandali ng pag-aatubili, isang mahabang tingin sa napakaraming posibilidad, ngunit wala ni isa ang tila sapat. Walang anumang nagdala ng tamang bigat ng damdaming iyon. Nagdaan ang panahon, at sa kabila nito, ang pagpili ay ginawa na may katiyakang hindi nag-alinlangan. Ito ay ito. Dapat itong maging ito. Kapag hinawakan mo ito, maaaring hindi mo agad maunawaan ang kahulugan sa likod nito. Marahil ay makikita mo lamang ang isang magandang kislap, isang detalyeng mahusay na ginawa, isang pinong material. Ngunit hindi iyan ang pinakamahalaga. Ang tunay na halaga ay hindi nasa hiyas mismo, kundi sa kung ano ang kinakatawan nito. Ito ay may dalang mga alaala, mga sandaling naranasan, ang mga naisip sa katahimikan. Ito ang patunay na may mga pag-isip na nakatuon lamang sa iyo. Na ang bawat desisyon ay ginawa sa nag-iisang layunin na maibigay sa iyo ang isang bagay na higit pa sa karaniwan. Isang bagay na may tunay na kahulugan. At ngayon, ito ay nasa iyong mga kamay. Nararamdaman mo ba ang bigat nito? Hindi ko tinutukoy ang pisikal na bigat, kundi ang dinadala nito. Hindi ito magaan. Ito ay may lakas ng lahat ng emosyon na naipon dito. Ito ay nagdadala ng mga bagay na itinago sa loob ng mahabang panahon, marahil kahit walang sinabing mga salita. Ngunit ngayon wala nang katahimikan, ngayon ang paghahatid na ito ay nagaganap. At sa gayoy may nagbabago. Maaaring mong baliwalain, magpanggap na hindi mo napapansin ang nasa iyong harapan, ngunit may isang bagay nang nailagay sa pagitan niyo. At ano ang gagawin mo ngayon? Hawakan mo ito, pagmasdan ang bawat detalye, maramdaman ang tekstura sa ilalim ng iyong mga daliri. Ngunit paano naman ang nasa likod nito? Nauunawaan mo ba ang kahulugan ng paghahatid na ito? Hindi ito isang obligasyon na tanggapin. Maaari kang pumili na huwag tumanggap. Maaari mong isipin na hindi mo naintindihan ang kilos, maaari mo itong ibalik ng hindi mag-isip ng dalawang beses. Ngunit kung gagawin mo yon, kailangan mong malaman, hindi lang ang alahas ang iyong itinakwil. Dahil ang alahas na ito ay hindi lamang isang bagay. Ito ay representasyon ng isang damdamin na naitayo, na umunlad, na lumakas sa paglipas ng panahon. Hindi ito isang bagay na nabibili, hindi ito isang bagay na madalas matagpuan.
Ito ay isang bagay na itinayo. At ngayon, nakasalalay na lahat sa kung ano ang gagawin mo dito. Marahil ay itatago mo ito, marahil ay titingnan mo ito ng may pagmamahal, o marahil ay hindi mo na ito muling hahawakan. Ngunit isang bagay ang tiyak, nangyari na ang paghahatid na ito. At kahit anong gawin mong subukan na kalimutan ito, kahit anong gawin mong pilit na kumbinsihin ang sarili na hindi ito mahalaga, sa isang pagkakataon, ikaw ay maaalala ito. At kapag dumating ang sandaling iyon, ano ang magiging sagot mo? Ramdam mo ba ang narito sa loob mo? Ang bigat ng kahulugan, ang krudong katotohanan sa likod ng paghahatid na ito. Sapagkat wala ng paraan upang balewalain ito, hindi lamang ito tungkol sa isang bagay. Ito ay tungkol sa lahat ng nangyari bago pa man ito. Ito ay tungkol sa bawat pag-isip na nakatuon sa iyo, sa bawat pagkakataon na ang pagpipiliang ito ay muling isinasaalang-alang bago ito ginawa. Ito ay tungkol sa pag-aalaga, sa pag-iingat, sa takot na hindi sapat at, sa kabila nito, sa lakas ng loob na magbigay. Ngayon, hawak mo hindi lamang ang alahas na ito. Hawak mo ang lahat ng kahulugan nito. At ano, anong gagawin mo? Hawak mo ang alahas na ito. Hindi ito basta-basta. Kahit anong gawin mong subukan na tingnan lamang ang ibabaw, mayroong isang bagay sa loob mo na nakakilala sa lalim ng sandaling ito. Maaaring hindi mo sabihin o ipakita ang anumang reaksyon ngayon, pero alam mong ang paghahatid na ito ay hindi pangkaraniwan. Dahil ang nagdala nito sa iyo, nagdala din ng isang bahagi ng sarili nito. Naghintay ang taong ito. Marahil ay higit pa sa nais nito. Sinukat ang bawat salita bago lapitan, nag-atubiling iabot ang mga kamay. Nandoon ang takot, dahil ang magbigay ng isang bagay tulad nito ay palaging isang panganib. Ang panganib na hindi maintindihan. Ang panganib na ma-reject. Ngunit sa kabila nito, nagpasya siyang subukan. At ngayon, nasa iyo na ang desisyon. Ano ang gagawin sa kilos na ito? Maaari mo lamang itong pasalamatan at magpatuloy nang hindi pinapayagan na umabot pa ito sa higit pa. Maaari mo itong itago sa isang sulok nang hindi binibigyan ng labis na pagkahalaga. Maaari mong gawing parang hindi ito nangyari. Ngunit totoo bang, pagkatapos nito, maaari pang bumalik sa dati? Dahil ang hiyas na ito ay nagdadala ng higit pa sa ipinapakita. Maaari mo itong balewalain, ngunit palaging naroroon ito. Isang tahimik na paalala na may isang tao, sa isang sandali, na pinili ka. Marahil iniisip mo na ito ay simpleng bagay lamang, ngunit bakit ka nakakaramdam ng pagdudulot ng diin sa dibdib? Bakit parang may dapat sabihin na may inaasahang sagot? Nararamdaman mo ba ito? Iyang hindi nakikitang presyon, iyang inaasahan na nasa hangin. Dahil hindi lamang ito tungkol sa hiyas. Ito ay tungkol sa lahat ng nangyari bago ito. At kung talagang naniniwala ka na maaari ka lamang magpatuloy ng hindi ito iniisip, nang walang nararamdaman, bakit mo pa rin ito hawak?
Pwede mo nang itong iwanan. Maaari mo nang alisin ang nakakaabala na pakiramdam na dulot ng pagbibigay na ito. Ngunit hindi mo pa rin iyon nagawa. Marahil dahil sa kaibuturan, alam mo. Alam mo na, sa isang paraan, ang pagbibigay na ito ay nagmarka sa iyo. Na hindi basta-basta ang nagdadala ng ganitong bagay at nagbigay sa iyo sa ganitong paraan. Na ang mga damdaming ganito ay hindi madaling matagpuan. At kahit gaano mo subukan na lumaban, may nagreaksyon na sa loob mo. Ang katahimikan ay maaaring ang iyong sagot. Ang iyong pagdadalawang isip ay maaaring ang iyong sagot. Ngunit wala ni isa sa mga ito ang makapagbabago sa katotohanan na ang pagbibigay na ito ay nangyari na. At ngayon, ano ang gagawin mo? Ang hiyas ay nandyan pa sa iyong mga kamay. Ang panahon ay lumilipas, ngunit hindi mo ito pinapalaya. Kahit gaano man subukan ng iyong isipan na baliwalain, ang iyong katawan ay tumugon na. Ang iyong mga daliri ay dumarampi sa ibabaw, nararamdaman ang tekstura, ang hugis, ang lamig ng materyal na unti-unting umiinit sa pakikipag-ugnay sa iyong balat. Nagsimula na itong maging bahagi ng iyo. Ang taong iyon ay hindi humingi ng anumang kapalit. Hindi nagtanong ng mga salita, hindi nag-aatas ng mga reaksyon. Basta nagbigay lamang. Ngunit ang tingin ay nagsasabi ng lahat. Hindi lamang ito simbolikong kilos. Ito ay isang pagnanais. Ito ay isang tahimik na kahilingan, marahil isang nakatagong sigaw. Pakiusap, huwag mong baliin ito. Ngunit paano kung hindi ka pa handa? Paano kung masyado itong malaki, masyado itong matindi, masyado itong hindi inaasahan? Ano ang dapat gawin kapag nakatanggap ka ng isang bagay na napakalalim at totoo, ngunit ang puso mo ay hindi pa alam kung paano tumugon? Maaari kang magpakatagal hanggat kinakailangan. Ngunit hindi mo maaring ipanggap na hindi ito nangyari. Dahil ang pagbibigay na ito ay totoo. Dahil ang taong ito ay hindi nag-isip ng iba pang tao nang piliin ang alok na ito. Ikaw lamang ang kanyang inisip. Siguro, sa isang pagkakataon, siya ay nag-alinlangan. Dapat ko bang gawin ito? Sulit ba ang pagbibigay na ito? Ngunit sa huli, ang puso ang nanaig. Ang takot ay hindi pinansin. Ang panganib ay tinanggap. At ngayon, mayroon kang dalawang pagpipilian: i-pretend na hindi ito mahalaga, itago, kalimutan, i-pretend na hindi mo nakita ang lalim sa likod ng kilos na ito. Harapin ito ng tapat, kilalanin ang kahulugan, aminin na ang alok na ito ay mas mabigat kaysa sa itsura nito. Ang iyong gagawin ngayon ay nagtatakda ng lahat. Dahil ang taong ito ay nasa harap mo. Wala nang sinabi. Walang humiling ng mga paliwanag. Ngunit naroroon siya, naghihintay. Marahil hindi para sa mga salita, marahil hindi rin para sa isang agarang kilos. Ngunit naghihintay na malaman kung ang pagbigay ay isang pagkakamali. At ikaw?
Ano ang gagawin mo? Ang katahimikan sa pagitan niyo ay nagsasabi ng higit pa kaysa sa anumang salita. Nararamdaman mo ito. Walang presyon, walang tahasang hinihingi, ngunit mayroong inaasahan. Isang pagnanais, isang nakatagong pag-asa. Parang sa isang mas malalim na antas, alam na ng taong ito na ang sagot ay hindi ganoon kasimple para sa iyo. Ngunit gayunpaman, siya ay umaasa. Hindi sa pagkadesperado, hindi sa kapighasyan, kundi sa isang uri ng pagtitiis na tanging ang may totoong nararamdaman lamang ang kayang magtaglay. Napapansin mo ba ito? Hindi ka niya pinipilit dahil alam niyang ang mga damdamin ay hindi maaaring pilitin. Ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi ito masakit. Dahil ang makibigay ng isang bagay na napakalalim nang hindi alam kung ito ay tatanggapin ay isang bukas na sugat. Isang napakalaking panganib. At ikaw ay hawak pa rin ang hiyas na ito. Ramdam mo pa rin ang lamig na naging init sa iyong balat. Napapansin mo pa rin ang tekstura nito na parang paalala na ito ay tunay. Na hindi ito isang ilusyon. Marahil ang iyong isipan ay humahanap ng mga dahilan. Marahil sinusubukan nitong kumbinsihin ang sarili na wala namang kakaiba rito. Na ito ay isang simpleng regalo. Na maaari ka lamang magpasalamat at magpatuloy. Pero ang iyong puso, naiintindihan na nito na ang pagbibigay na ito ay hindi pangkaraniwan. Maaari mong subukang balewalain, ngunit mayroong isang bagay sa loob mo na nahawakan na. At ngayon, nagbago na ang lahat. Dahil mula sa sandaling ang ganitong bagay ay nangyari, wala nang babalik sa dati. Kung pipiliin mong balewalain, hindi lang ang hiyas ang mananatiling nakatago. Maging ang koneksyon na ito, ang katotohanan na ito, ang pagbibigayang ito. At sa paglipas ng panahon, huli na ang lahat para maibalik. Kung pipiliin mong tanggapin, hindi lamang ang bagay na ito ang iyong tatanggapin. Kasama na ang lahat ng kasama nito. At ang taong ito ay nananatili sa tabi. Wala pang sinasabi. Pero ang kanyang mga mata ay nagsasalita. At nauunawaan mo. Ramdam mo ito sa loob mo. Nandyan na ang sagot. Kailangan mo lamang magpasya kung sasabihin ito o ililibing. Ngunit tandaan, ang ilang mga pagpili ay tiyak na desisyon. At ngayon? Ano ang gagawin mo? Ang sandali ay humahaba. Parang bumabagal ang panahon, na parang ang universo ay huminto sa lahat ng paligid, naiwan ang pagbibigay na ito, ang tahimik na asam sa pagitan ninyong dalawa. Ngunit ang katahimikan ay hindi magtatagal magpakailanman. Bawat segundo na lumipas ay bumigat. Bawat tibok ng puso ay nagiging mas totoo. Ramdam mo ba ito? Ang hindi nakikitang presyon na ito, ang matatag na presensya sa iyong paligid. Wala nang takasan. Ang pagpili ay nasa iyong mga kamay. Literal. Ang iyong mga daliri ay patuloy na yakap ang hiyas na ito, at kahit hindi mo namamalayan, pinipiga mo ito ng mas mahigpit. Bakit?
Kung ito ay isang bagay na walang kahalagahan, pinabaya mo na ito. Kung wala itong kabuluhan, matagal na itong nalimutan. Ngunit mayroong pumipigil sa iyo. Marahil ay ang matamang titig ng taong ito, nag-aantay ng hindi humihingi. Marahil ay ang paraan kung paano naganap ang pagbibigay, na walang kalat, walang mga pangakong pinilit, kundi isang tunay na kilos mula sa isang taong nakakaramdam ng higit pa sa kaya nitong ipahayag. O marahil ay ang katotohanan na, kahit ayaw mong aminin, ikaw ay nahawakan na nito. At ngayon, kailangan mong magpasya. Kung tatanggapin mo, hindi lang ang alahas ang tatanggapin mo. Ito ay lahat ng nangyari bago ito. Ito ay bawat pag-isip na mayroon ang taong ito bago nito pinili ang regalong ito. Ito ay bawat tahimik na damdaming itinago hanggang sa sandaling ito. Ito ay isang ugnayan, isang katotohanan na hindi na maaring balewalain. Kung tatanggihan mo, hindi lang isang bagay ang iyong itinatanggi. Ito ay ang tapang na mayroon ang taong ito upang buksan ang kanyang sarili. Ito ay ang kwentong maaaring nangyari, ngunit na hindi na kailanman magiging totoo. Ito ay isang damdaming kailangang pigilin hanggang sa mamatay. At marahil ay mukhang simple lang ito ngayon. Marahil ay tila posible ang ideya ng paglipat sa susunod na hakbang na parang walang nangyari. Pero ano na pagkatapos? Kapag lumipas ang panahon at bumalik ang sandaling ito sa iyong isip. Kapag matanto mong ang mga ganitong pagkakataon ay hindi dumarating ng dalawang beses. Maaari mong sabihin wala kang pakialam. Maaari mong ipanggap na ang pagbibigay na ito ay hindi humawak sa iyo. Pero ang iyong katawan ay nagsasabi ng kabaligtaran. Ang katotohanan na nandito ka pa rin, hawak ang alahas na ito, ay nagsasabing kabaligtaran. At ang taong ito ay patuloy na nag-aantay. Wala pang salita. Wala pang mga hinihingi. Pero kung magbibigay ka ng pansin, mapapansin mo, ang mga mata ay nagsasabi ng lahat. At ngayon, ano ang magiging sagot mo? Hindi huminto ang panahon, ngunit ang desisyon ay tila suspendido sa hangin, na parang ang sariling kapalaran ay naghihintay na ikaw ay mamili ng landas. At ang taong ito ay nariyan pa rin sa harap mo, nag-aantay na walang sinasabi. Walang mga kahilingan, walang mga kondisyon. Isang tingin lamang na puno ng isang bagay na hindi maaring balewalain. Napapansin mo ba ito? Ang tingin na ito ay hindi humihingi kundi umaamin. Sinasabi nito ang lahat ng hindi kayang bigkasin ng mga labi. Nasa mga kamay mo pa rin ang hiyas. Sa bawat sandali na lumilipas, nagiging hindi na lamang ito isang bagay kundi isang bigat. Hindi isang mabigat na pasanin, kundi isang bigat ng kahulugan, ng pagpili, ng damdamin. At ngayon, bakit ka pa nag-aatubili? Kung madali lang ito, kung wala itong kahalagahan, nakapagbigay ka na sana ng sagot.
Ngunit mayroong humahadlang. Mayroong naglilimita sa iyo dito. Marahil ito ay takot. Takot na hindi alam kung ano ang gagawin dito. Takot na tanggapin ang isang bagay na maaaring magbago ng lahat. Dahil ang pagtanggap sa hiyas na ito ay hindi lang pagtanggap ng isang regalo. Ito ay pagtanggap sa kung ano ang kinakatawan nito. Ito ay pagtanggap na mayroong isang tao, sa isang pagkakataon, na nag-isip sa iyo sa paraang maaaring hindi mo kailanman naisip. Ito ay pagtanggap na mayroong tunay na damdaming nakatago sa likod ng paghahatid na ito. Isang bagay na hindi nagplano ng minadali, isang bagay na hindi ibinigay na walang kahulugan. Isang bagay na matagal nang lumalaki, tahimik, ngunit sapat ang lakas upang ilagay ito sa harap mo ngayon. At nararamdaman mo ito. Marahil sinusubukan mong ilayo ang pag-isip na ito, marahil sinusubukan mong magkaroon ng rasyonal na paliwanag. Ngunit sa kaibuturan, alam mo na ang desisyong ito ay hindi katulad ng iba. Dahil ang anumang gawin mo ngayon ay magtatakda ng kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Kung pipiliin mong tanggapin, tatanggapin mo ang higit pa sa isang simbolo. Tatanggapin mo ang puso ng isang tao. Kung pipiliin mong tumanggi, tatanggihan mo ang higit pa sa isang regalo. Isasara mo ang isang pinto na maaaring hindi na muling bumukas. At ang taong iyon ay patuloy na naroon. Naghihintay. Ngunit walang sinuman ang makapaghihintay ng walang hanggan. At ngayon? Ano ang iyong sagot? Ang oras ay hindi naghihintay. Ang katotohanan ay hindi humihinto upang bigyan ka ng walang katapusang oras upang mag-isip. Nandito na ang sandali ngayon. At bawat segundong lumilipas na walang sagot ay nagdaragdag lamang sa bigat ng nangyayari. Nararamdaman mo ba ito? Ang hangin sa pagitan niyo ay puno, hindi ng mga salita, kundi ng lahat ng hindi nasabi. Ng tahimik na pag-asa, ng tingin na patuloy na nakakapit sa iyong tingin, ng hindi nakikitang tensyon na para bang humihila sa iyo patungo sa isang katotohanang maaaring ayaw mo sanang harapin. Ngunit ang pagwawalang bahala ay hindi magiging dahilan upang ito'y maglaho. Ang iyong mga daliri ay hawak pa rin ang hiyas, at napapansin mong bahagi na ito ng sandaling ito, bahagi na ng iyong pagkatao. Ngunit ang paghawak ay hindi katulad ng pagtanggap. Yan, nandyan pa rin ang taong ito, walang atras, walang umuusad, walang nagmamakaawa. Pero naghihintay. Naghihintay kung ang iyong pagsuko ay isang pagkakamali. At ito ang kailangan mong maunawaan, walang pagsuko na walang panganib. Ang hiyas na ito ay inilahad na may pusong nakabukas. Isa itong kilos ng tapang. Maaaring hindi mo alam kung ano ang kahulugan ng magbigay ng ganitong bagay sa isang tao at hindi alam kung ito ay tatanggapin. Ngunit alam ng taong ito. Naramdaman niya ang takot na yon, ngunit ibinigay pa rin niya. At ngayon, nasa iyong mga kamay ang lahat.
Sa literal. Kung ito ay iyong tatanggihan, hindi na uulit ang taong ito. Sapagkat ang nagbibigay ng tunay na bagay ay hindi pinipilit, hindi humihingi, hindi nagmamakaawa. Ngunit huwag magkamali, hindi ito nangangahulugan na hindi ito masakit. Kung ito ay iyong tatanggapin, ang hiyas na ito ay hindi lamang magiging isang nakatagong bagay. Ito ay magiging isang ugnayan. Ito ay magiging paalala na, sa sandaling iyon, pinili mong isang bagay na hindi maaalis. At ngayon? Maaaring mananatiling nakasara ang iyong mga labi, ngunit ang katahimikan ay isa ring sagot. Maaaring lumihis ang iyong tingin, ngunit ang sandaling ito ay nalagyan na ng marka. Ano ang gagawin mo? Ang taong ito ay hindi maaaring maghintay ng walang hanggan. Walang sinuman ang makakagawa nito. At balang araw, kung hindi ka magsasalita, kung hindi ka gagawa ng anuman, maaaring mapagtanto mong ito na ang tanging pagkakataon na mayroon ka. At maaaring huli na ang lahat. Nasa iyong mga kamay ang pagpili. Ano ang iyong gagawin? Ikomento ang iyong sagot, I like ito at mag-subscribe.